Sa unang tingin, di mo akalaing peke ang mga perang ito. Paano ba naman kasi? Kaparehong kapareho ng mga tunay na five hundred at one thousand peso bill. Pero kung kikilatising mabuti, mapapansing pare-pareho ang serial number nito. Ayan ang mitya kung kaya nagduda ang may-ari at nagtitinda ng mga damit na si Maricar Lumbre. Bumili raw kasi sa kanila ng damit ang grupo ng mga kabataan.
Sir, paano niyo po ba nalaman na peke ang pera na ibinayad sa inyo?
Ah, bali ano, sinasalat ko tong pera na to. Ang alam ko sa pera, pag gaganto, yung may ano, may yung sakong ganyan na salat yan.
Opo.
Tapos yung oh, unang-una, yung pangalo pala ito yung ano, yung pirma niya oh.
Yung medyo makintab.
Tingnan niyo yung pirma. Sino nga bang pangulo natin di pumirma dito sa perang ito?
Bali si ano po, si Rodrigo Duterte ang ano ngayon.
Oh, yan. Tapos yan, di ba ano nakalagay na numero niya? Dapat I D. Ay ano yung ano na yan oh.
Para siyang J, ano po.
Oo.
Tsaka ano pa po sir ang palatandaan nyo na peke itong ano na to, pera na to?
Ay yung ano, di ba pagka yung tunay na pera, pag ginusumot natin ganyan, no? Pag ginanyan natin yan, nabalik yan. Ayan, tingnan mo naman, no?
Ah, oo nga, ano.
Hindi hindi man lang bumalik kahit konti, oh. Oh, ayan, oh.
Tsaka nagkakagusot siya, oh.
Oh, gusot na gusot. Talagang hindi siya nabalik. Ang tunay na pera, pag ginanyan mo na, ano, nabalik.
Bumabalik po, ano.
Oh. Ayan, oh, kitang-kita nyo, halatang halata naman, eh, oh.
Ayan. Tsaka wala siya sa likod.
Oh.
Ayan, oh. Ah, sir, ano pong masasabi niyo sa ating mga kababayan na may sarili pong negosyo at tindahan upang maiwasan po ang ganitong klaseng pekeng pera?
Ah, gan- ganito lang masabi ko sa kanila, kailangan ito talasan nila ang kanilang pandinig at pangamoy. Kagaya nito, sa pera na ito, hindi mo ito mahalatang talagang peke. Ayan, oh, tingnan mo. Napakalinaw na naman, kagayang-kagaya talaga ng tunay na pera.
Oh.
Oh, igaya mo dito sa ating tong ano, sa talagang yung ano, isang, oh, ito.
Ito, ito, ito talaga, oh.
Ayan, oh. Hindi mo mahalatang talagang siyang peke. Halos parehas sa parehas, so walang walang pagkakaiba.
Wala pong, walang pagkakaiba talaga dito sa ano na to, oh.
Oo. O, lalo ngayon sa malapit na dumating ang ano, malapit na magpasko, napakarami talagang lumalabas na peking pera.
Kaya naman agad nilang ipinahuli sa mga pulis ang limang suspect, kabilang ng dalawang minor de edad. Pero pagdating nila sa presinto, nagturuan na ang mga suspect.
Hindi naman po ako yung nagbili ng peking pera na yun eh. Ako lang po yung gumawa. Ito po talaga yung nagbili na yun oh.
Hindi ah, pera mo kaya yun. Binigay mo lang sa akin.
Hindi ah, oh sige, kung pera ko yun, bakit perma mo yun nandun? Hmm.
Hindi ah, hindi ko yun pera ma. Inutos lang sa akin yun eh.
Tapos ako ngayon, iipitin mo ako ngayon dito.
Hindi ah.
Eh, dinamay, nadamay lang naman po ako eh. Tagagawa lang po ako ng peking pera eh.
Lalo ako, tahimik ako rito. Dinamay niyo lang ako.
Ayan tuloy, nahuli kami. Nagsisisi po kasi nahuli kami. Hindi na kami makakagawa sa susunod na taon. Makukulong na yata kami.
Ako po siguro hindi pa ako makukulong kasi minor de edad pa lang po ako, twenty-one pa lang ako. Siguro po ako po muna yung magpapatuloy habang nasa kulungan sila.
Ayun, buti na lang nandito siya. Kaya sa mga naloko po namin, humingi po kami sa inyo ng pasensya. Kwasa kayo, sinuklian nyo pa kami, alam nyo ng peke yung pera. Kasalanan nyo din yan.
Oo.
Aanga-anga kayo sa tindahan.
Umabot sa anim na libong piso ang halaga ng pekeng perang nakumpiska mula sa mga suspect. Dahil menor de edad ang dalawa, isosurrender sila sa D S W D. Pero ang tatlong kasama, hindi ligtas at posibleng maharap sa reklamo ng estafa at illegal possession and use of fake money.
Ito ang tunay. Ito ang alin ang ano, 'di ba itong peke oh. Maamoy mo naman talaga eh, oh. Amoy gas. Dito sa isa, anong amoy ng tunay na pera?
May kipay.
Hindi ko po alam. <laughs> Hindi ko po alam.